Magandang araw na muli mga boss. Ang problema ni customer dahil may lagutok sa manibela, ang ginawa naman ng gumawa, pinalitan ng rack and pinion assembly at lower arm suspension. Na after ng ilang araw, balik din yung lagutukan. Pero sa nakita kong sira nito, steering boot at clamp bushing niya manipis na kasi, kaya kapag liliko ka, talagang gagalaw-galaw itong steering assembly mo. Pag maluwag na kasi yung clamp bushing mo mga boss, pag pumihit ka ng manibela, gagalaw-galaw itong buong steering assembly mo. Kaya yan, ang, yan lang ang naging sira, yung clamp bushing. At itong rack and pinion mismo, walang sira. Chinik ko nga itong rack end, yung tie rod, pati itong rack and pinion niya. Okay siya, titigas eh. Oh. Nakita niyo naman, di ba?
Eh.
Ginagalaw ko nga yung tie rod, paulit-ulit.
Oh.
Pinakita ko sa customer, walang sira yung rack end, walang sira yung tie rod.
Tapos magkano bili mo? twenty thousand plus, patay.
Ayun, uga-uga ko talaga siya.
Tapos sablay pa yung kabit nila.
Chinik ko maigi, wala talaga akong makita sira.
Sayang pera mo, twenty thousand din mahigit yan.
Saka yan, mahal nga eh. Nagulat nga ako. Alam, mahal na. Kasi in-assemble pa yan eh.
Ano yung assemble?
Ayan. Kung binili kayo yan, hindi yan assemble.
Si, pina-assemble niyo, binayaran niyo pa.
Oo.
Magkano bayad?
Ano, two five ang isang ano.
two five? Assemb-, ah, assembling lang? Grabe.
Mahal ano?
Mahal.
Gulat nga ako eh. Ha?
Simulan ko na yung trabaho mga boss. Ito yung sasakyan niya. Ayan. Ang kaluglang niyan is ito, yung shock mounting niya. Kaya nagkakaroon siya ng lagutok. At napansin ko itong steering boot niya rito, pilipit pa yung pagkakalagay. Kita niyo naman, no, ang mahal-mahal ng labor, pati yung bili ng pyesa, tapos ganyan pilipit. Alisin ko muna itong gulong mga boss. Iayos ko muna maigi yung steering boot niya. Ang sama ng pagkakakabit eh, kung makikita niyo eh. Kaya pala yung complaint ni customer, isa pa. Pag lumiliko siya ng pakaliwa, parang pigil. Ayun naman pala, itong steering boot nakapilipit. Kaya ayusin ko yan mga boss, gagamit ako ng number seventeen na box ten, tatanggalin ko itong nut dito sa tie rod. Pero wag mo munang tuluyan tanggalin itong nut. Kumuha ka ng ball hammer, paruin mo yung steering knuckle niya para bumitaw itong tie rod. Yan, diba? Tanggal na siya. Pwede mo na ngayon tanggalin yung nut dito sa tie rod. Sipatin nyo maigi mga boss, tingnan nyo yung steering boot, di ba? Pilipit. Ayan ang binayaran ng customer na pagkamahal-mahal na gawa. Ayan yung mga taong walang awa sa customer na kahit bayaran mo ng mahal, hindi pa rin aayusin yung trabaho. Kaya talaga sinasabi ko, kawawa customer sa inyo eh. Pasensya kayo kasi ayan ang sumbong ng customer at totoo naman, kitang-kita naman sa gawa nyo tapos may gana pa kayong magalit eh. Di ba? Kakampi nyo lang naman yung mga basher ko na kaugali nyo rin eh. Yun lang naman ang pwedeng kumampi sa inyo eh. Balik na ako sa trabaho mga boss. Gagamit ka ng flat screw dyan. Ipasok mo sa loob ng steering boot. Dahil pakaliwa yung pagkakapilipit niyan, pag naipasok mo yung flat screw, ikutin mo ngayon pakanan. At kung makikita mo, dahan-dahan nang bumabalik yung ayos ng steering boot mo. Siyempre naman, dapat iingatan mo na hindi mo mabutas ng flat screw mo itong steering boot para hindi na gumastos pa itong customer. At kung ikaw naman ang gagawa, ganun din, iingatan mo rin siyempre pag sa'yo yung sasakyan. Kung sakaling sa'yo mangyari yung ganito, Nakita niyo naman, okay na siya nung close up ko. O pwede mo na ngayon ilagay itong clamp dito sa steering boot. Iayos nyo lang maigi yung pagkakaklamp dito sa steering boot. At pag okay na yan mga boss, dito naman tayo sa pinanggagalingan ng lagutok dito sa shock mounting niya. Gagamit ko yan ng box wrench at combination wrench na number seventeen. Meron kasing dalawang bolt dito sa shock absorber. Pag naluwagan nyo na yung dalawang nut dito sa bolt ng shock absorber, pwede nyo nang tanggalin yan. Tapos, i-disconnect nyo na itong shock absorber dito sa steering knuckle niya. After nyan, gamit ka naman ng flat screw. Itulak mo itong clip na naglalak dito sa brake hose. Para pag tinanggal mo itong clip, madali mo lang siyang mabunot, di ba? O, di ba? Walang kahirap-hirap. Tsaka mo ngayon i-disengage itong brake hose dito sa shock absorber. At kung makikita nyo, inuga ko itong shock absorber niya, nako, lakas ng galaw. Kaya possible na yan, ayan ang pinanggagalingan ng lagutok. Kaya ang gagawin ko dyan, gagamit ako ng socket wrench na number twelve. Tatanggalin ko itong shock absorber niya, yung assembly. Merong dalawang nut yan dito sa shock mounting na tatanggalin kayo para mabunot nyo itong shock absorber. O dahil tanggal na mga boss, gagamit ka naman dyan ng coil spring compressor. Para itong coil spring mga boss, iiksi dapat yan. Kasi pag hindi mo nilagyan ng coil spring compressor niyan at tinanggal mo yung shock mounting, possible maaksidente ka kasi malakas pumitik itong coil spring. Kaya kailangan mag-ingat ka. Lagyan mo siya ngayon ng coil spring compressor. Kapag umiksi na yung coil spring mga boss, pwede mo na ngayon tanggalin itong nut dito sa rod ng shock absorber mo. Gamit ka ng number seventeen, tsaka mo ngayon impakin. Kung wala kang impact, pwede mo naman din i-manual yan gamit ang ratchet mo. At pag maluwag na, o pwede mo na ngayon tanggalin itong shock mounting niya. At kung makikita nyo itong strut mount niya sa ibabaw, o kalug na talaga siya. May diskarte yan mga boss. Lalo na't ngayon linggo, tapos wala kaming mabilang pesa na naghanap na rin kasi kami. Pansamantagal, lalagyan ko ng interior yan mga boss. Panoorin nyo kung paano ko gagawin. Gunting lang, glue, at interior ang katapat niyan. Hihigpit na yan mga boss. Ang sadya naman kasi ng customer sa akin is hindi para ipagawa niya talaga itong sasakyan niya, kundi i-check up itong mga lumalagutok dito sa sasakyan niya. Dahil nga sa una, napalitan na itong rack and pinion assembly, napalitan na rin yung lower arm niya. Kaya lang, ganun pa rin at mas lumala pa daw lalo yung ingay. Balik na ako sa trabaho mga boss. Nakita niyo naman, di ba? Nang nilagyan ko ng interior itong strut mount niya, ginamitan ko yan ng glue. Ang purpose para kung sakasakali is hindi bumitaw itong interior dito sa strut mount niya. Ngayon, dahil nga sa medyo manipis pa yan, lalagyan ko pa uli ng glue itong interior at maglalagay pa ulit ako ng isa pang interior para kumapal. Iayos nyo lang yung pagkakalapat ng interior para naman maayos kapag inilagay nyo dito sa bearing plate niya. At nang hindi rin kayo mahirapan pag inilagay nyo na itong strut mount dito sa bearing plate.
Tapos pwede mo nang ilagay itong strut mount dito sa bearing plate niya. Sa sobrang tigas, ginamitan ko ng flat screw yan mga boss para maisiksik ko maigi itong strut mount. O, ganun lang ang pag-repair. Oh. Kung makikita nyo, oh, wala na siyang kalog. Kaya kung matapat na wala talaga kayong mabilhan ng pyesa, pwede nyo gawin yan mga boss. Ito naman na eh, ayoko kasing masayang yung pagpunta ng customer dito sa akin na halos wala akong magawa. Na kung kapares naman kayo ng design ng sasakyan na ito, o, ayan, pwede nyo gayahin yung ginawa ko. Pero kung natapat, meron namang available na mabibili, o pwede nyo nang palitan ng bago yan. Baka mamaya magalit yung basher ko na mekaniko eh. Dahil daw sa mga video na ginagawa ko, eh, maliit na daw kinikita niya. Kinikita o naduduga. Lagay ko na nga itong shock mounting dito sa shock absorber. Pag nailagay nyo na itong shock mounting mga boss, ilagay nyo na yung nut na number seventeen. Gamit kayo ng socket wrench, tsaka nyo ngayon siya impakin. Siguraduhin nyo maayos yung pagkakahigpit nyo ng nut dito sa rod ng shock absorber. At pag okay na yung pagkakahigpit mga boss, o pwede nyo na ngayon tanggalin yung dalawang nakalagay na coil spring compressor. Ang gagawin nyo lang naman dyan, luluwagan nyo lang itong coil spring compressor. At bubuka na itong special tools na inilagay nyo. Ito nga itong coil spring compressor. Parehas yan mga boss, ganun lang din gagawin nyo. Parehas nyo lang silang luluwagan. Kung saan ang bubuka itong coil spring compressor nyo at bibitaw na yan dito sa coil spring ng shock absorber mo. O diba, tanggal na siya. Pwede mo na ngayon siyang ibalik sa dati niyang position. At pag nailagay mo na itong shock absorber, sa shock mounting yan meron niyang dalawang nut na number twelve. Siguraduhin mong maayos yung pagkakahigpit mo dyan mga boss, hindi kasi pwedeng maluwag yan. Gagamit ka lang naman dyan ng socket wrench sa number twelve. Ayan ang gagamitin mong panghigpit. At kung ano pang merong tools na available sa'yo, basta same size. At pag okay na, pipwesto ka naman dito sa steering knuckle mo. I-connect mo na itong steering knuckle dito sa shock absorber. Tsaka mo ngayon dahan-dahang ilagay itong bolt dito sa shock absorber mo. Bali, bolt and nut yan mga boss. Higpitan mo rin yan ng maayos, hindi rin yan pwedeng maluwag. After ko mailagay yung dalawang bolt dito sa shock absorber, nakita nyo naman, ilagay ko na yung dalawang nut. Ipinakapit ko na yan dito sa thread niya. At dahil nga sa kontrahan yan, dalawang tools ang gagamitin mo, socket wrench at combination wrench sa number seventeen. At pag okay na yung pagkakahigpit mo dito sa bolt and nut, i-connect mo na itong brake hose niya dito sa shock absorber, tsaka mo ilagay itong clip niya. Gamit ka lang dyan ng plier, paluin mo papasok at maglalak na yan. O diba madali lang naman gawin pag ganito yung sasakyan mo. Pwede mo na ngayon ilagay itong tie rod niya, tapos ilagay mo yung nut. Tsaka mo ngayon higpitan ng impact wrench mo. Siguraduhin mo lang huwag mo makalimutang ilagay itong cutter pin niya para itong nut is hindi siya lumuwag. Yan kasi yung naglalak para yung nut niya is huwag matanggal dito sa tie rod. At dahil okay na yung pagkakahigpit mo ng lahat ng bolt at saka nut dito sa ginawa mo, pwede mo nang ilagay itong gulong. Siguraduhin mo naman maayos yung pagkakalagay mo ng nut dyan. Baka naman dyan ka pa magkaroon ng problema. After nyan, papasok ngayon ako dito sa loob ng sasakyan. I-start ko itong makina. Tsaka ako ngayon iikot-ikutin itong manibela niya para malaman ko kung magkakaroon pa ng problema dito sa shock mounting. Kasi yung dating gumawa dito, nakaramdam lang ng kalog dito sa manibela niya, pinalitan na agad yung Rack and pinion at lower arm suspension na hindi naman yun ang sira. Kaya nga nandito si customer dahil hindi nawala yung sira eh. O i-check ko ngayon itong shock mounting niya kung makikita nyo. O, di ba wala na siyang kalog? Ganun lang mga boss. Oh. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!